Sir Mark, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol. Magandang hapon po, Senator Idol.
Matagal na po yan. Ganun po yung sitwasyon.
Opo, nung bumagyo po, lumala po nung bumagyo nung November.
Pero bago po bagyo ng November, ganun na po yung itsura nung kalsada niya.
Meron na po mga ganyan dyan, Idol.
Buti wala po nadidisgrasya, sir.
Eh, natatakot po dumaan, nagdahan-dahan na lang po pag dumadaan dyan. Pero talaga nakakatakot na po, lumala po ngayon ng gusto, Idol.
Lumala nga nung bagyo.
Opo, Idol, ganun po. Na may nasa mga sampag po yung mas mataas po ng konti dyan. Dati na pong pa dyan, natitibag. Ito pong part na to ang lumala ngayon.
Okay, at wala pong ginagawang aksyon ang mga kinaukulan dyan tulad ng DPWH para ayusin yung problema, sir.
Wala po, hindi po inaayos, Idol eh. Hindi po nila, walang flagman man lang sana. May mga makwad naman sila, may mga kordon-kordon, pero delikado po. Mga ribbon-ribbon lang nilalagay nila.
Oo, well, paano kung madilim at mabilis ang takbo na dulas, disgrasya po yan.
Opo. Madilim po at saka foggy.
Wala ko kayo nakikita nagko-construct o ginagawa man na yung kalsada dahan-dahan?
Opo.
Wala po.
Wala po. Wala po sa apartment, wala po.
Si Engineer David Palaganas, Chief Maintenance Division, Engineering Office, DPWH District 3, Pangasinan, Nueva Vizcaya Interprovincial Road. Engineer, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, sir.
Sir, aware po kayo doon sa Pangasinan, Nueva Vizcaya Interprovincial Road, yung pinag-uusapan namin ngayon. So, anong plano po natin sa problemang ito? Anong pong plano ng DPWH?
Sir. Gagawin na po yun, nakaschedule na, sir. Gagawin ng regional office.
Kailan po gagawin?
Sir, mag-start na siguro yun, sir. Ang mag-implement kasi, sir, yung regional office namin sa Region 1, sa San Fernando, La Union.
Kaya nga po. Salamat naman po, sir. Pero kailan nga po?
Sir, tinatawagan ko yung project engineer. Di ko pa po makontak. Pero nag-message na po ako sa kanya, sir, kung ano yung update, kung kailan gagawin.
Dapat makontak niyo po siya, sir.
Di pa po siya sumasagot, sir.
Tawagan niyo po siya mayat maya, sir. Kung pwede, minuto-minuto, sir.
Yes, sir. Kukontakin ko ulit po, Senator. Opo.
Opo. Kasi ang sinasabi po, naglalagay lang ng parang tape.
Yes, sir.
Dapat, sir, may mga ilaw po dyan para makita ng mga tao na dumadaan na hindi sila ma-shoot. May ilaw, tapos may harang, tapos may warning, malayo pa lamang na, oh, danger ahead, slow down, mga ganon. Pwede ba, sir?
Yes, sir. Lalagyan po namin, sir. Opo.
Okay.
Yes, sir. Meron na kaming nalagay, pero yung mga iba na alis, i-reinstall ulit namin, sir.
Bakit po naalis? Bakit nilalagay nyo nga po, sir, yung tape? Eh, pag lumakas ang hangin, ililiparin niya yung tape.
Hello, sir.
Baka mapulupot pa sa liig mo. Pag nandun ka nakatayo-tayo, eh di sa liliparin, pupulupot sa liig ni sir. Oh.
Eh, yung ano, sir, yung concrete barricade po yun, sir. Yung concrete.
Ah, complete barricade. Huwag kasi mga tape-tape lang. Parang yung ibang crime sa crime scene, huwag naman yun, sir.
Yes, sir. Opo. Hindi po yun, sir. Pang additional lang yun, sir, yung tape.
Eh kung ilagay kaya natin, sir, yung mga pantalon mo, pag dugtong-dugtungin natin, pati t-shirt mo, sando mo. Yung kaya ang gawin natin pang ano, additional. Talaga ito si sir. Eh, Sir, maglagay kayo ng mga barrier at the same time may mga ilaw na para makikita ng mga motorista and on top of that, malayo pa lamang meron ng warning, slow down. Nakitang-kita, di ba naman tao, danger ahead.
Yes, sir. Opo.
Pwede ba, sir? So yung paglalagay niyo po ng mga warning, gusto ko po mangyari yan bukas.
Yes, sir. Opo.
Sir.
Yes, sir. Opo.
Bukas, sir, ano? Dahil kapag hindi, sir, babalikan kita, sir.
Yes, sir. Opo. Sige po, sir. Oh, lalagyan po namin, Senator.
Okay. Ngayon, meron pa ako idadagdag na isa po, sir. Dapat meron ding tao.
Ah, sir.
Mag-hire kayo ng tanod.
May tao po kami doon, sir.
Oh, wala eh.
Sir, may mga tao po kami doon na taga ron.
Wala, sir. Anong taga roon? Wala. Mga residente lang, sir. Dapat it's either tao ninyo o mag-hire kayo ng tanod na 24/7 nagbabantay doon. Pag sa gabi, lalo na.
Oo, sir. Oh, sige, sir. Opo.
Asahan ko yan, sir. Sir, pati yung PNP nga galit na sa inyo eh. Naniniwala ka ba, sir, o hindi?
Oh, yes, sir. Kaya pinaparas po namin, pinaras ng regional office yan, sir, din yung release niya. Kaya meron na siyang release.
Okay. Ito, sir, ha, para pakita ko sa hindi ko nagbibiro na yung pati mga pulis, eh, pikon na sa inyo. Captain Joseph Mejia, OIC San Nicolas, Pangasinan, PNP. Magandang hapon po, Captain Mejia, sir.
Hello sir, magandang hapon po, Senator Raffy sir.
Ito po, pina-action lang ko yung problema dyan, yung sa kalsada na parang bangin at delikado.
Yeah.
Di ho ba, pati kayo, sir, eh, pikon na rin?
Actually sir, may mga nagre-report po din sa amin sir. Kaya ni-report din namin po sa DPWH po yung issue po na yan.
Kaya lang itong DPWH, mabagal umaksyon. Ngayon po, i-action na. Okay.
Maraming salamat po, Senator, kung ganun po sir.
Opo, sige po. Salamat po, Captain. Ha? Pakimonitor lang po, Captain. Kapag hindi sila umaksyon, timbrehan nyo kami para kami ng action dito sa DPWH na ito. Okay?
Yes sir, salamat po sir.
Sige, thank you po. Okay, thank you. Thank you, Sir Mark. Ha? Pakimonitor lang, Sir Mark. Salamat po, Engineer Palaganas.
Yes po, Senator.
Salamat po at magandang hapon din.